Ayan na po ang ating uh, Dear Tropa.
Sino ba ang letter sender?
Ang letter sender, pakinggan nyo na lang po.
<laughs>
Kung sino ang letter sender. Ayan. Dear Tropa, ako po si Nila. <laughs> At kung tawagin po ay Coach Nila. sixty-one years old na. Wow, talagang wala nang pipigil sa pagka-senior citizen. <laughs> Ayan po, um, labis akong natutuwa at nabilang po ako sa inyong programa na halos isang dekada na. Madami akong natutunan at marami pa rin natututunan hanggang nadadagdagan ang edad at pagsasama natin.
Mm.
Siyempre, lalo na ang aking manager, Ma'am G.
Talaga? Kasama pa ako dyan?
Herrera. Mention na mention yan. <laughs> Dami-dami kong natutunan. Paano ang tamang serbisyo sa mamamayang Guimba at siyempre sa mga ibang uh, mamamayan dyan. Ngayon at nabuo ang tropa, nabuo ang Tropang Kababaihan. Higit pang lumawak ang pagiging isang matatag ang uh, nakatauhan, paano lumaban sa serbisyong makatotohanan.
Wow.
Salamat sa tiwala at pagpapahalaga sa anumang maibabahagi ko na abot ng aking kakayanan. Na kahit minsan di ko ininda ang pagod dahil sa tuwa at saya na makatulong, lalo na na nasa panig tayo ng mga taong dumadanas ng kahirapan. Anumang laban ko sa personal man, sa person, personal man yan, di ko pa rin kayang talikuran ang pamilya kong R N G. Yun eh.
Oy!
Dahil isa kayo na nagpa, nagpatatag kung ano ako ngayon at kung ano ang kinakaya kong gawin. Gawin ngayon. Ayan. Wala akong masabi. Anumang serbisyo, laging nakapaloob ang magpakatotoo. Ang magpakatotoo at galing sa puso na walang halong panluloko na lagi na sa makatotohanan lang. Labis-labis na pasasalamat sampu ng aking pamilya. R N G, the best ka talaga. Ayan eh. It's me po, Coach Nila.
Wow! So, ibig sabihin si Ate Nila ay uh, uh, nahubog.
Yes, true, true, true.
Oh.
Ah! Nagulat ako dyan, ah! <laughs> Ah! Ay, ako! Maiiyakin niyo na naman ako!
Radyo natin.